Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa init ng ulo ay nalalagay ngayon sa kahihiyan at mawawalan pa ng ilang pribilehiyo ang mabilis bumunot at kumasa ng kanyang kargada na dating pulis na si Wilfredo Gonzales na pinagpiestahan ngayon sa social media dahil sa ginawa sa isang siklista nang sila'y magkagitgitan. Siguradong pasadong pasado kay Direk Coco Martin ang facial expression ni Mister Gonzales nang galit na galit itong bumaba ng kanyang kotse, kinumpronta, binatukan at kinasahan ng baril ang kawawang siklista. Kaagad naman itong sumuko sa Quezon City Police at sinurrender ang kanyang baril at nakipag-ayos pa sa nakaalitang siklista. Pero ayon sa dekalibreng abogado na si Attorney Raymond Fortun, hindi ganun kasimple ang nangyari.
Po yung video, no, di, umalis na po yung nagbi-video. Uh, tuloy-tuloy pa rin po ang uh, pananakot na ginawa nitong si Gonzales.
Mm.
Ang ginawa po niya, kinaladkad niya po itong si yung siklista doon sa isang police station dito po sa malapit lang, ano? And then in the
Galas, oo. Mm, mm.
presence in the presence of so many other police uh, police personnel, pinaamin nila itong siklista, pinaamin na siya yung may kasalanan, and then pinagbayad pa ho ng limang daang piso. I mean, come on people, makikita niyo sa video, binatukan siya, kinasahan ng baril, tinakot, no?
Hmm.
And siya pa ngayon magbabayad ng five hundred pesos.
Mm.
I mean, where's the fairness in that? Kung meron man talagang kasunduan, ang tawag po dyan sa kasunduan na yan, it's a coerced, puwersa. Akala mo siya yung complainant.
Gigil na gigil si Attorney Fortun na mabigyan ng leksyon ang para sa kanya'y abusadong dating miyembro ng pulis, kung kaya't nais niyang idulog ang nangyari na ito sa Kongreso at Senado.
No?
Oo, oo.
Uh, ipapadalan ko po si uh, uh, Speaker Martin Romualdez tsaka si Senate President uh, Migz Zubiri ng copies nitong mga video na to. And no, if they warrant or if they believe that there is basis for the conduct of an investigation in aid of legislation uh, for purposes of craft, crafting new laws or maybe the amendment of existing laws para ma at least magkaroon man lang ng deterrent para hindi na maulit itong pangyayari na to at mapigilan yung mga tao who are also similarly minded, oh, na
Uh-huh.
Mm.
ba, yo, ano na talaga, oh, very brazenly, no, na mambabatok na lamang at uh, mag, maghaharas at magte-threaten ng kapwa.
Oo, oo.
Dagdag pa ng abogado na balak rin niyang alamin kung empleyado ba ng gobyerno si Ginoong Gonzales dahil sa nakita niyang pin sa kwelyo ng damit nito, at kung mapatunayang empleyado nga ito ay panibagong problema na naman ang kakaharapin ni Ginoong Gonzales dahil sa maaari itong masampahan ng reklamo sa ombudsman dahil sa kabastusan na kanyang ipinakita.
Number three is if it is proven, if, if it is verified that he is still a government employee, then he can be sued with uh, before the ombudsman for violation of R A sixty-seven thirteen, ano, yung Accountability of Public Officers Law natin, uh, on the ground of conduct unbecoming of a public officer.
Mm.
Hindi lang si Attorney Fortun ang nahambugan sa mabilis bumunot at kumasa na si Ginoong Gonzales kundi pati si D I L G Secretary Benhur Abalos. Hindi raw dapat hayaan sa ating sosyedad na gumala at basta-basta na lang mananakot ng kanyang armas ang ganitong klaseng tao. Kinumbinsi rin ng alkalde ng Quezon City na si Mayor Belmonte ang siklista na mag-file ng kaukulang kaso at siniguro pa nito na ilalagay nila sila at ang pamilya nila kung kinakailangan sa ilalim ng kanilang proteksyon para masiguro ang kanilang seguridad. Sinampal din ng L T O ng ninety-day preventive suspension ang driver's license ni Wilfredo Gonzales. Paunang patikim pa lang daw ito kay Ginoong Gonzales at nakadepende pa sa kahihinatnan ng investigasyon sa kaso kung ano ang magiging pinal na desisyon ng L T O kaugnay sa driver's license ni Mister Gonzales. Kung ito ba ay ibabalik pa sa kanya o tuluyan na itong ipagbabawal na makapagmaneho. Pagdating naman sa armas na pagmamayari ni Mister Gonzales, ay masaklap din ang kinahangtungan nito. Nagbigay na ng order ang P N P Chief sa Firearms and Explosives Office or F E O na i-revoke ang hawak ng mga lisensya ng mabilis kumasa na si Wilfredo Gonzales. Hindi lang pala isa o dalawa kundi apat ang mga armas nito.
The Chief of the Philippine National Police, General Benjamin Acorda, ordered the Firearms and Explosive Office to revoke immediately the uh, L T A P of the uh, individual who was seen pulling his gun. And the uh, individual was uh, identified as uh, Wilfredo De Hoya Gonzalez. This morning, we confiscated all the firearms under the name of uh, Mister Gonzalez, which consists of uh, four firearms, three caliber forty-five and uh, one nine millimeter pistol. Ang una po, ito po yung uh, Rock Island, caliber forty-five. Ito rin po yung uh, Remington, also a caliber forty-five. And lastly, an Armscor, caliber forty-five. Yung uh, isa pong firearm niya is, uh, was deposited at uh, the Quezon City Police District.
Dahil sa nagawa na ito ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales, ay nakalkal ang mga kaso niya noon na siyang rason kung bakit pala siya na-dismiss sa serbisyo. Pero ang katakataka ay kung bakit nakakuha pa rin ito ng lisensya para magkaroon ng baril. Ayon sa source na si Arnold Clavio, ilan lamang daw sa mga kaso ni Wilfredo Gonzales ay ang grave misconduct, simple misconduct, at conduct unbecoming of a police officer.
June seven, twenty eighteen ay nilagdaan ni Nooy P N P Chief Oscar Albayalde ang dismissal order nito. Marami talagang butas ang batas sa ating bansa dahil madalas kapag ikaw ay may kapit ay maaari kang malibre sa mga kasong iyong kinakaharap. Ikaw, pabor ka bang kasuhan ng mabilis kumasa na si Wilfredo Gonzales? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.